Dito kami sa labas ng bahay, guys. Nag-practice yung asawa ko ng bow para sa this coming September bow hunting this year. Gusto ko sana subukan mag ano, i-practice yung bow. Kaso mahirap, guys, para sa akin kasi yung draw weight na sinasabi, nakaset na kasi yun sa kanya eh, seventy pounds. Hindi ko kaya hilain yung arrow. Baka madisgrasya ako eh. Oh, bullseye! <laughs> Oh, bullseye! Oh! twenty-one yards. Oh, sigurado na to ang deer ma, ano, mapatay yung usa. Wow, galing-galing naman. Okay. Oh, ga! Na bullseye! twenty-one yards. Oh. Wow! Ang galing-galing. Okay. twenty-one yards.